Guys, may nadaanan kaming puno ng apple. Ayan, daming bunga. <laughs> Kaya ayan ako, kumuha ako ng dalawang peraso. Ayan, oh. Tatakbo-takbo pa, girl, kasi nga nakakatakot. Baka mahuli ako. Ayan, pero wala naman siyang bahay. Nasa tabing kalsada nga lang. Napakadaming bunga, dami din nalalaglag, sayang. Ayan na nga, binigay ko yung isa sa kasama ko. Aba, ambisyosa pa. Gusto kulay pula pa daw na apple. Kaya ayan, pinabalik niya ako para ibalik yung dalawang apple na kinuha ko. Kasi kulay green daw siya. O sige, pagbibigyan ko nga. Bumalik naman ako. Ayan na, dala ko pa yung dalawang apple na bitbit ko. Hmm. Ayan, binalik ko ah. Ganyan ako kabait. <laughs> Binalik ko sa puno at hihingin ulit ako ng dalawang peraso ulit. O, diba? Ayan, hindi ko nga maabot kaya hinahata ko yung puno. Asa nga pala? O, ayan. Sige pa, girl. <laughs> Ayan na, kukuha lang ng apple, nakadress pa yan. O, sige, takbo kasi may pulis nga daw. Ayan. <laughs>